No, no. Ito pa pala, ito pa yung ano, may-ari ng bahay. Ito ano, saka nga, sa ano. Na Nakawala sa <laughs> ano. Hindi ko alam kung saan ano. So, sa baliw, di ba? So, baliw. <laughs> so, sa uh, ano, bubong yan. Ha? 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 Fishing nga Fishing beaches? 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 Fishing ok din tama na oh niyon isang isang kain din mo sa baba na oh vlog ko sa araw ng mga nets ah ito talaga barkada natin eh pa to kok eh ito na papasok na sa kulungan niya Ayan na papasok na po siya sa may kulungan niya hello kita kita niyo naman Papasok <laughs> sa sabaw. Kaya na, wala oh, nasa kulungan na siya. Dito pa Oo? Ito na pinakapogi ngayon. Oo! na ngayon. Ito mo picture niya. Ang pangit ako. Ang